Gabi pa nga lang ay nag-usap na kami ni Mister na kinabukasan ay pupunta nga kami sa aming mini farm. Itatanim na nga namin doon ang mga tanglad.
Wow!
Usapan nga namin, 5:30 ng umaga ay pupunta na kami doon. Aba, 5 a.m. pa lang ay gising na nga kami. Maliwanag na nga sa labas kaya nagbihis na kami para umalis. Ganito nga kami kaaga pumunta sa aming mini farm. Para nga 6:30 ay makabalik na kami sa bahay kasi magpapakain pa kami sa aming mga alagang baboy at manok. Pagdating nga namin ay wala nang patumpik-tumpik pa kaya sinimulan na namin ang pagtatanim. Ang plano nga namin ay ito ang ipapalit sa tinaniman namin ng mga kasaba. At dahil nga marami pa kaming mga kasaba, kaya sa area na lang na walang mga tanim muna namin ilalagay ang mga tanglad. Para nga kami nagtatanim nito ng palay. Kaya napaisip na lang ako, magtanim nga ay di biro. Para mas mabilis kaming matapos at makauwi kami agad. Mister nga ang nakatokang magbungkal at ako naman ang magtatanim ng mga punla. Mahigit 3 linggo nga kami hindi nakapunta dito at nagsisimula na ngang tumubo ulit ang mga damo. Kaya nga next week ay magagrass cutter na naman si Mister dito. Kaya nga pala kami nagtanim ng tanglad. Maliban nga na ginagamit ito sa pagluluto, ay isa din pala itong insect repellent. At ayaw nga rin ng mga ahas sa tanglad.
Wow!
Dahil nga takot ako sa ahas, kaya gusto ko nga magtanim ng marami nito. Dito nga kami titira kapag napatayuan na ito ng bahay. Sa dami nga ng puno na nakapaligid dito, minsan nga pag pumupunta kami ay meron kaming nakasalubong na ahas. Kaya sabi ko, for our safety at prevention na rin ay magtatanim tayo ng tanglad sa paligid. Ewan ko ba, habang tumatanda kami ni Mister, ay mas gusto nga namin tumira yung bukid ang vibes. Kumbaga malayo sa ingay at yung ramdam mo ang simplicity ng buhay. Meron pa rin naman mga marites dito. Kahit saan naman hindi naman sila nawawala. Pero hayaan mo na, hindi naman sila nakakatulong sa iyong buhay. Sa isang area nga lang namin itinanim ang tanglad. Kapag mayabong na nga ito, saka na namin itatanim at ililipat sa bawat boundary nitong lupa. At natapos na nga kami, akala mo naman rice field yung tinaniman. Bago nga kami umalis, ay chinek muna namin yung mga tanim naming kalamansi. Unti-unti na nga silang nakaka-recover. Yumayabong na nga ang kanilang dahon. Huwag lang talaga tugwayan ng kabaw at baka hindi na namin maabutang buhay ang aming mga tanim na kalamansi. Nag-ready na nga kami para umuwi. Pero yung mga mata naman ni Mister ay ayaw nga humiwalay doon sa mga damo. Gusto na nga niya itong itrim. Sabi ko nga ay umuwi na kami kasi yung mga biik namin, alam ko, sumisigaw na ang mga yun sa gutom. Dahil nga may pasok ay bising-busy na nga ang mga sasakyan sa daan. 6:30 pa nga lamang ito pero ang dami ng estudyante sa labas ng paaralan. At sa wakas, nakarating na nga kami sa bahay. Medyo malapit nga lang yung aming mini farm dito sa bahay. Mga 5 minutes nga kapag nagmumotor ka ay makakarating ka na ron. Kapag maglalakad ka nga ay baka bukas ka pa makarating doon. Hihingalin ka talaga at pagpapawisan ng maraming singot. Hindi nga muna kami lumapit doon sa may mga biik dahil nga kapag makita nila kahit anino lang ni Mister, tiyak mag-iingay lang sila at magsisigaw-sigaw. Akala mo naman isang linggo na hindi pinapakain. Sa mga oras na nga nito ay meron pa nga kami mga kapitbahay na tulog para hindi naman sila madisturbo sa kanilang pagkakahimbing na pagtulog.
Ay nagmix nga muna si Mister na pagkain ng baboy bago niya ito nilapitan para diretso na nga bigay ng kanilang mga pagkain. Pero kahit anong ingat ay mag-iingay pa rin sila. Ako naman ay nagpakain sa aming mga alagang manok. Yung mga medyo malalaki nga naming mga manok ay nasa kulungan pa. Bukas pa nga sila pakakawalan. Makakagala nga naman sila at uuwi na lang pag gutom na. Pag kami nga ay walang ulam, asahan mo, tinolang manok ay sapat na.